Magandang umaga! Narito na ang PTV Balita Ngayon. Aabot sa mahigit 3,000 ektarya ng lupa ang ipinamahagi sa halos 2,000 magsasaka sa Bicol Region. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nanguna sa pagbibigay ng mga titulo sa Agrarian Reform beneficiaries. Ayon sa Pangulo, bahagi lang ito ng mga programa ng pamahalaan para mapabuti pa ang pamumuhay ng mga magsasaka. Sa kabuuan, nasa 30,000 land titles na ang naipamahagi sa ARBs at siniguro ni President Marcos na madaragdagan pa ito bago matapos ang taon. Samantala, bukod sa pamamahagi ng titulo, namigay rin ang Pangulo ng ayuda sa mga mangingisda, magsasaka at kanilang pamilya na apektado ng El Nino. Pinangunahan din niya ang distribusyon ng farm machinery and equipment sa mga organisasyon. Naglunsad ang Department of Agrarian Reform ng isang farm business school sa bayan ng Polangui sa Albay sa pakikipagtulungan ng LGU at mga kooperatiba ng magsasaka. Ayon sa DAR, ito ay para pasiglahin ang matibay na pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan at Agrarian Reform Beneficiary Organizations at gawing mga negosyante ang mga ARB sa pamamagitan ng pagpapahusay ng kanilang mga kakayahan sa pangangalakal. Ang business school ay magkakaroon ng 25 komprehensibong sesyon ng pag-aaral. Tatalakayin sa mga ito ang iba't ibang paksa, kabilang ang mga advanced na teknolohiya sa pagsasaka, pamamahala ng negosyo sa sakahan, mga estratehiya sa marketing, pagtansya ng gastos at accounting. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!